May tulya oh. Ayun oh. Sayang. Oo, saan ako tulya mga kalakbay? Nawala eh. Ang bilis eh. Ang bilis lumublob. Pakita ko sa inyo yung tulya mga kalakbay. Baka di nyo pa alam. Naghahanap tayo. Wala tuloy nagpakita. <laughs> Dito muna tayo. Sunbathing muna tayo. Hindi kasi natigil yung alon dito mga kalakbay. Sunod-sunod eh. Kaya tinawag na surfing capital ng Bicol to. Yun. May tulya oh. Ayun oh. Ayun. Oh, di ba? One down. Isa mga kalakbay oh. Yun yun oh. Oh. Lulublob yan. Kunin na natin. Kaya natin kung makaipon ba tayo. Ito yun siya oh. Maliliit lang. Ayan oh. Di ba naalala nyo, nag-vlog ako ng ganito sa yung sa beach ng Tanza Cavite, Villa Buena Flor. Pero yun, mas malalaki yun dito. Ito yung kagaya dun sa binebenta sa Aparri. Nakikita ko. Pero di ko alam sure kung tulya tawag din ito eh. Hanap pa tayo. Baka, ayun na, marami ako nakikita eh. Yun yata oh. Buhay ba? Ah, patay. Pagka na, ano kasi siya nung agos ng dagat, lumalabas siya mga kalakbay eh. Tapos lulublob ulit. Ang bilis ng lumulublob eh. Parang wala na. Ang sarap magpa-araw dito. May dumaan, may dumaan.
Wala na. Bibihira. Marami din siguro nangunguha nito dito. Isa lang ako ate kalakbay oh. Ay, yung isda na palad ah. May laruan ako, hulihin ko yan. Oh, yan, nakita lang kita ulit. Sunbathing, vitamin C. Uy. Wala ko, ano sumabit sa paa ko. Wala na, isa lang nakita natin yung tulya mga kalakbay. Pakawala na natin. Pakawala natin ah. Oo. Kaya yung mga kalakbay oh. Lublob yan, mabilis lang mawala yan. Oo, wala na. Yan pala siya oh. Baka namatay ah. <laughs> Hindi yan. May magic yan, tulya na yan eh. Ayun na lumublob. Namatay na yata. Ayun, wala na.